Di ba? Ano, pinilay mo na nga.
Ito ang napaka-praning nito.
Hindi! Oo, hindi. Di ba wala akong sinabi kundi Bodie kahapon? Sapakin ko isa pa to.
Tamo. Tamo.
<laughs> Ano ba? Kuya Nel, di ba? Oo.
Praning!
Buisit na to.
Ano ba, panindigan mo yung desisyon mo to naman?
Kaya nga, pinanindigan ko tama yung desisyon ko. Na ikaw.
Napalik ko. Nailagay ako sa bingit na. Ano ba, niloloko lang kita? Niloloko lang kita to naman. Oh, so ano masasabi mo?
Ha?
So ano sasabihin mo?
Saan?
Wala na, yung ganun yung desisyon mo, tapos nandito pa rin pala ako. Design lang ginawa mo ang desisyon.
Ano ba? Super happy ko kaya. Kaya
Kaya siguro pag wake up pa lang.
siguro super happy ko. Gagi, pinilay mo talaga yung paa ko. Sakit.
Sino ba kasi sabi, lagay mo din yung paa mo, alam mo naman tatalon ako doon. <laughs>
Ang sakit. Hindi mo narinig. Tumunog.
Hindi, masyado ako na-excite sa pagtalon sa inyo.
Super crack. Lakas kaya.
Sorry. You deserve it. What? For what you made?
Super happy ko.
What? Hindi masyado din ako tinanong na kuya. So, naramdaman mo na dito ako na sa bahay ko. Sabi ko, like, excited na po ako makita mga kasama ko. Kasi, yun yung naisip ko na nandun ako. Sabi ko, sana nandito sila kasi super fun.
I-share ang iyong glory.
Hindi, alam mo masaya yun kung, ano, kahit ilan lang yung naghahanap, hindi lang mag-isa, masaya talaga.
Hindi, pero feeling ko super excited mong pabalik eh. Kasi nakuha mo. Tsaka pabalik ka na.
Wala akong naramdamang emosyon nung pagkatapos.
Oh?
Sobrang,
Dahil, bakit? Dahil di ka mapaka...
sobrang, ano lang, drained lang na ewan na parang, masaya, syempre na parang, salamat nakuha ko, parang gano'n.
Hindi ka man lang masaya. Alam mo pag ganun, di ba?
Parang, pero yung parang di mo na, masayang masaya, pero super, parang, oh, super blanco lang.
Parang hi, gano'n. Ako yung super ano ko. Naiinip pa siguro ko sa biyahe. Ano yun? Nakakatuwa, no?
Makikita mo sa DVD kung saan yung lugar.
Alam ko yung lugar. Mamaya nagbora ka, hindi. Mamaya nagpuerto Galera ka. Di ba maano yun?
Ewan ko. Basta makikita mo yung lugar sa DVD.
Maano rin pag-dive dun. Spot din siya. Kailangan ko ba? Hindi, hindi ako maligo. Maligo ka na.
Oo. Amoy tubig dagat pa ako. What?
Hindi ka nagbanlaw?
Ano ba? <laughs> Siyempre naligo ako.
Aray!
Ito naman.
Ay, hindi mo na.
<laughs>